Plats, hawakan mo. Oh, titinda si Bayaw. Ngayon guys, papunta kami ng Kasibu. Ayan guys, dyan si Bayaw Teper. Ang bilis ng barako niya. Lakas pa rin, di nagbabago. Ayan si Pare Jeff. Oh, ayan guys. Bakit meron titinda ka?
Gago nga eh. Gusto ko magtinda, wala naman titindahan dito eh.
Wala. Ganda dito guys, oh. Welcome to Kasibu, yung welcome nila.
Ay, boss, ang sarap pala dito.
Kaliwanag, oh.
Eh,
Ayan. May multo yung motor ni Bayaw, nagtitinda, walang tao. Ang ganda, oh. Tignan nyo guys. Oh, Municipality of Kasibu. Capital Citrus of Luzon. Ang ganda, oh.
Citrus Capital of Luzon.
Umuulan na naman doon, Bayaw. Yun ang akyatin namin. Umuulan na naman.
Pre, umuulan na naman doon.
Hinatid nga sila kanina eh.
Dati, tuwing punta
Makakatabi na eh.
Kaya umabon na nga eh.
kasi namin dito, umuulan eh.
Yan guys, wala pang punta namin dito na hindi kami naulanan. Ayan, umuulan na naman. Yan na yung ulan. Grabe itong bahay, lugar na to. Ayan si Rosco, first time nyo umakyat ng Kasibu. Versus Barako 175 2023. Tignan natin guys kung sino mas malakas. Iyan guys. Rosario Bridge. Punta na kayo dito, napakaganda. Napakagandang maligo. Okay guys, biyahe na kami. Uulan na. Wala na, ulan na Bayaw. <laughs> Naka-ready to fight si Bayaw. Yan, may supot. Pre, baba mo muna kaya yung latag natin sa baba. Ay, sa likod. Yan, baba mo muna. Baka lumakas eh, mababasa pa tayo mamaya. Yan guys. Baba muna natin tong roll up natin. Yan. Okay lang yung ganyan, pre. Hindi na matutuluan yan.
Okay. Yan si Pare Jeff. Buti na lang umulan. Ayan. Malapit na makaligo si Pare Jeff kasi umulan. Uy! Naglangis na si Bayaw. Wala na ah. Madulas na yan ah. Wala. Nilangisan. Wala na mga boss. Okay, biyahe na po kami. Salamat sa panonood mga guys.
Sarding tayo nga Jay.